Ayan, magandang hapon sa inyong lahat mga Kaluds Idol at nandirito tayo sa garden sa paaralan at tayo magtatanim ng tomato o kamatis mga Kaluds Idol sa hapong ito. Ayan, at pasupport naman sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Like and share mga Kaluds Idol at paki-comment sa comment section. Ayan mga Kaluds Idol, maraming salamat po sa inyong mga suporta. Mga Kaluds Idol. Yan, kamatis. Yan, bye-bye mga Kaluds Idol.